Kumusta mga kasaliksik? Sa mundong puno ng litrato at alaala, may mga kuha na hindi lang basta larawan, kundi mga huling patak ng buhay bago ito tuluyang maglaho. Kaya mula sa misteryosong lalaking tila mula sa ibang panahon sa isang larawang kuha noong nineteen forty-one, hanggang sa matapang na adventurer na nilamon ng alon sa kanyang solo kayaking journey papuntang New Zealand, ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na litrato na kuha bago ang isang trahedya. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Misteryosong lalaki sa larawan. Isang larawan noong nineteen forty-one ang naging sentro ng matinding diskusyon at haka-haka sa buong mundo. Sa gitna ng isang event sa Canada, kung saan muling binuksan ang isang tulay, makikita ang isang grupo ng mga taong bihis na bihis sa estilo ng panahon. Ngunit sa likod ng crowd ay may isang lalaking tila nawala sa tamang panahon. Nakasuot ng sunglasses, may modernong logo sa kanyang damit, at may hawak na tila portable camera. Tinawag siya ng marami bilang time-traveling hipster, at mula noon ay nagsimula ang mga tanong. Isa ba siyang patunay na may naglalakbay sa panahon? O isa lang siyang fashion-forward na tao noong nineteen forties? Hindi matapos-tapos ang debate. Kahit pa sinasabi ng ilang eksperto na posibleng vintage hockey logo lang ang nasa kanyang sweater at may mga kamera na rin noong panahon na iyon. Pero kahit anong paliwanag, ang itsura ng lalaki ay tila hindi talaga akma sa paligid. Parang may lihim siyang alam. Parang sinadya niyang mapabilang sa larawang iyon. Hanggang ngayon, kinikilabutan ang mga nakakakita sa kuhang iyon. Isa itong paalala na baka nga may mga bagay sa kasaysayan na hindi natin lubusang mauunawaan. Number nine. Nawalang bata sa Spider-Man costume. Isang nakakaantig at nakakakilabot na kwento ang bumalot sa Australia noong September eleven, twenty fourteen. Isang larawan ng tatlong taong gulang na si William Tyrrell ang naiwan bilang huling alaala ng kanyang masiglang pagkatao. Nakasuot siya ng paborito niyang Spider-Man costume habang naglalaro sa bakuran ng kanyang lola. Sa loob lamang ng ilang minuto matapos siyang iwan ng ina sa labas, tuluyan siyang naglaho. Mabilis na nagsimula ang isa sa pinakamalawak na search operations sa kasaysayan ng bansa. Ngunit tila nilamon ng hangin ang bata. Walang bakas, walang sigaw, walang palatandaan ng sapilitang pagkuha.
Ang hinala, posibleng kinuha siya ng isang opportunistic predator. Isang milyong dolyar ang inialok bilang gantimpala. Ngunit kahit pa may sightings ng kakaibang mga sasakyan sa lugar, walang konkretong lead ang lumitaw. Ang larawang iyon, ang isang bata, nakangiti, inosente, suot ang costume ng isang bayani, ay nananatiling simbolo ng tanong na walang sagot. Saan napunta si William? Buhay pa ba siya? O sadyang isa na lamang siyang misteryong hindi na malulutas kailanman? Number eight. Selfie bago mahulog. Isang simpleng piknik sa tabi ng ilog ang nauwi sa trahedya nang mawalan ng balanse si Nirupama Prajapati habang kumukuha ng selfie sa gilid ng isang malakas na talon sa India. Kasama ang kanyang mga kaibigan, masaya silang nag-e-enjoy sa paligid ng I B River. Pero sa isang iglap, isang pagkakadulas lang ang naghiwalay kay Niru sa buhay. Habang nakapwesto siya sa isang batong gilid upang kunan ng sarili ng litrato, aksidenteng nabangga siya ng isa pang tao na nag-selfie rin. At sa sumunod na segundo, siya'y bumagsak sa rumaragasang tubig na parang binura ng kalikasan ang kanyang presensya. Walang makapaniwala sa bilis ng pangyayari. Narinig pa raw ang sigaw niya habang sinusubukang kumapit sa matutulis na bato, ngunit winasak ng agos ang anumang pag-asa. Halos isang araw ang ginugol ng mga rescuer bago nahanap ang katawan niya, ilang milya ang layo sa kanyang huling kinatindigan. Isang selfie na sana'y alaala ng kasiyahan, ngayon ay naging huling kuha ng isang buhay na naputol sa isang iglap. Paalala ito sa lahat na kahit ang isang sandaling walang malay sa panganib ay maaaring maging tulay sa kamatayan. Number seven. Bata sa resort na nawala. Isang masayang moment ang nahuli sa surveillance footage. Anim na taong gulang na si Timothy James Pitzen, masiglang naglalakad sa tabi ng kanyang ina sa isang resort. Tila walang anumang alalahanin sa mundo. Ngunit ang larawang iyon ang huling beses na nakita siya. Makalipas lang ang ilang oras, natagpuang patay si Amy Fry Pitzen, ang kanyang ina, sa loob ng motel sa Rockford, Illinois. Ngunit si Timothy? Wala. Iniwan ng ina ang isang liham. He is safe, but you will never find him. Mula noon, nag-umpisa ang isang bangungot na walang paggising para sa pamilya ni Timothy. Naglakbay sila sa zoo, sa water park, sa mga resort. Lahat ay tila masayang bakasyon, pero pala'y isang huling pamamaalam ng isang inang desperado.
Lumipas ang taon, sumulpot ang mga pag-asang baka buhay pa si Timothy, kabilang ang isang lalaking nagpakilalang siya iyon. Pero peke pala. Hanggang ngayon, walang may alam kung buhay pa ba siya, kung inampon ng iba, o kung tuluyan ng kinuha ng dilim ang kanyang alaala. Isang litrato ng isang masayang bata, na ngayon ay isa na lamang anino sa kasaysayan ng mga nawawala. Number six. Selfie sa bangin ng kasinungalingan. Sa paraisong tinatawag na Butterfly Valley sa Turkey, isang selfie ang naging simbolo ng kasinungalingan at pagtataksil. Nakangiti si Shamra Isil, pitong buwang buntis, habang nasa gilid ng napakagandang bangin, kasama ang kanyang asawa sa tila perpektong bakasyon. Ngunit ilang sandali matapos makuhanan ang litratong iyon, lumipad ang kanyang katawan pababa sa one thousand foot cliff. Sa sinasabi ng kanyang asawa ay isang aksidente. Ngunit hindi ganon ang nakita ng mga saksi. Ayon sa mga testigo, tila kalmado si Hakan Isil, ang kanyang asawa, matapos ang insidente. Walang luha, walang takot, walang pakialam. Habang lumalalim ang investigasyon, lumabas ang mas nakakakilabot na motibo. May life insurance policy pala si Siamra na nagkakahalaga ng four hundred thousand Turkish lira at pinlano ni Hakan ang buong bakasyon para maisakatuparan ang kanyang kasakiman. May mga testigong nagsabing tila inaral pa ng lalaki ang lugar para makahanap ng spot kung saan walang makakakita. Sa huli, napatunayang guilty si Hakan at nahatulan ng tatlumpung taon. Ngunit para sa pamilya ni Siamra, ang hustisya ay kulang pa rin. Isa na lang itong kwento ng isang babaeng nagtitiwala na ang huling ngiti sa kanyang selfie ay isang tagpo bago ang kanyang pagbagsak, literal at symbolical. Number five. Litrato ng isang trabahador sa libingan. Sa unang tingin, ordinaryo lang ang litrato. Isang lalaking nasa loob ng hukay, may hawak na gamit, nakayuko habang abala sa pag-aayos ng sewer line. Pero sa oras na yon, hindi alam ni Jose Valenzuela na iyon na ang huling larawan ng kanyang buhay. April ten, twenty twenty-three sa Holdenville, Oklahoma, habang gumagawa siya sa ilalim ng lupa, biglang gumuho ang pader ng trench na kanyang kinatatayuan. Ilang tonelada ng lupa ang bumagsak sa kanya. Ibinaon siya ng buhay sa mismong trabaho niyang araw-araw na pinagsusumikapan para sa kanyang pamilya.
Mahigit siyam na oras ang ginugol ng mga rescuer para subukang iligtas siya. Ngunit sa bawat minuto, lumalabo ang pag-asa. Ang kondisyon ng lupa, ang presensya ng gas pipes, at ang kawalan ng suporta sa hukay ay naging hadlang. Sa dulo, hindi na rescue operation ang nangyari, kundi retrieval. Sa isang sandaling akala mo'y ordinaryong araw sa trabaho, naging trahedya ang lahat. Ipinapakita ng huling litratong iyon kung gaano kapanganib ang mundong ginagalawan ng mga manggagawang madalas nating hindi napapansin. Isa itong paalala. Sa bawat patak ng pawis nila, nakasalalay ang buhay at minsan, ang kamatayan. Number four. Babae sa lihim na container. Isang simpleng babaeng taga-London ang naging laman ng mga balita matapos siyang misteryosong mawala. Si Agnes, isang twenty-year-old na Hungarian na namumuhay sa United Kingdom, ay huling nakita noong May nine, twenty twenty-one. May kuha pa siya sa C C T V, nakasuot ng puting faux fur coat at ripped jeans, habang papasok sa sasakyan ng isang matandang lalaking si Nikolai Pian. Pagkaraan noon, hindi na siya muling lumabas. Makalipas ang ilang araw, natagpuan ang sasakyang iyon malapit sa isang shipping container. At nang buksan ang container, walang Agnes, pero may mga palatandaang parang may naitago roon, isang bagay na sinadyang ilihim. Nang suriin ang loob, natagpuan ng mga pulis ang mga bakas ng dugo na tumugma sa D N A ni Agnes. Hindi pa man natatagpuan ang kanyang katawan, kinasuhan na agad si Pian ng murder at false imprisonment. Ngunit ang pinakakinikilabutan sa lahat nang matagpuan ang kanyang bangkay sa ilalim ng mga troso, ilang linggo na ang lumipas. Ayon sa autopsy, higit sa twenty times siyang pinukpok sa ulo. Isang dalagang walang kamalay-malay na pinagtiwalaan ng maling tao. Sa huli, ang huling larawan niya sa C C T V ay naging testamento ng isang buhay na pinatay at ikinubli sa dilim ng bakal na lalagyan. Number three. Ama sa larawan ng anak sa nine eleven. Walong taon ang lumipas mula nang mawala si Gary Box, isang Brooklyn firefighter na nagsilbi sa gitna ng nagbabagang trahedya ng September eleven, two thousand one. Ang kanyang ama, si Judson Box, ay walang kapahingahan. Hindi alam kung paano at kailan eksaktong namatay ang kanyang anak. Ngunit isang umaga, habang kumakain ng almusal, tinawag siya ng kanyang asawa. "Tingnan mo to," wika nito.
Isang larawan ng isang bumbero, tumatakbo sa loob ng Brooklyn Battery Tunnel, patungo sa Twin Towers, habang nakaipit sa gitna ng traffic. At sa wakas, sa larawang iyon, nakita niya si Gary. Hindi makapaniwala si Judson. Sa wakas, may sagot siya sa tanong na paulit-ulit na umuukilkil sa kanyang isipan. Ano ang huling ginawa ng anak ko? Isang Danish na negosyante pala ang nakakuha ng litratong iyon. Isang kuha ng isang bayani sa kanyang huling misyon. Hindi man nahanap ang katawan ni Gary, ang larawang iyon ay nagsilbing patunay na sa huling sandali ng kanyang buhay, siya ay lumalaban, nagsisilbi, tumatakbo patungo sa panganib habang ang iba ay tumatakas. Isang imahe ng katapangan at ng pag-ibig ng isang ama na hindi sumuko sa paghahanap ng katotohanan. Number two. Batang babae, bala at katiwalian. Sa murang edad na twelve years old, naging laman ng kasuklam-suklam na balita si Emma Brown matapos niyang barilin ang sariling ama at pagkatapos ay kitilin ang sariling buhay. Sa unang tingin, parang isang isolated case ng pagkabaliw. Ngunit sa likod nito ay isang mas malalim na lihim. Isang murder pact na pinlano niya kasama ang isa pang batang babae na kasing edad niya. Ang plano? Patayin ang kani-kanilang pamilya, ang mga alagang hayop at pagkatapos ay tumakas patungong Georgia para magsimula ng panibagong buhay. Ngunit hindi ito isang pelikula. Ito ay nangyari sa tunay na buhay, sa Poolville, Texas. Buhay pa ang ama ni Emma matapos siyang barilin sa tiyan, ngunit si Emma ay binawian ng buhay makalipas ang dalawang araw. Ang mga detalye ay ibinilanggo ng mga batas ng estado na nagpoprotekta sa kabataan. Ngunit sapat na ang nalantad upang gulantangin ang buong komunidad. May lihim na usapan daw sa TikTok, sa mga gaming platform, at sa mga chat na hindi naabot ng mga mata ng magulang. Isang litrato sa father-daughter dance ang naiwan. Ngiting walang bahid ng babala, pero sa likod ng ngiti, may bulong ng kadiliman. Paalala ito sa ating lahat. Hindi sapat ang pag-aalaga, dapat ay pagbabantay rin, lalo na sa panahon ng teknolohiya. Number one. Laban sa alon ng kamatayan. Si Andrew Macaulay, isang batikang adventurer mula Australia, ay may pangarap maging kauna-unahang tao na magkayak solo mula Australia hanggang New Zealand. one thousand six hundred kilometers ng matinding alon, malupit na panahon, at tanikala ng katahimikan sa karagatan.
Enero eleven, twenty oh seven, sinimulan niya ang kanyang paglalakbay. Araw-araw, nilabanan niya ang lamig, pagod at pag-iisa. Pero hindi lang ito laban sa kalikasan, ito'y laban sa sarili. Sa kanyang huling mensahe, "See you at nine A M Sunday." Walang may alam na yon na pala ang huling pagkakataon. Matapos mawala ng komunikasyon, nagsimula ang search and rescue. Nahanap ang kanyang kayak, nakalutang, baliktad, walang cockpit cover. Nahanap ang kamera, nahanap ang mga gamit. Pero si Andrew, wala. Walang katawan, walang katapusan. At nang i-review ang footage na nakuha mula sa kanyang kamera, lumitaw ang katotohanan. Unti-unti siyang nanghihina. Tinatanggap ang posibilidad na baka hindi na siya makabalik. "This really is extreme. I could die," wika niya. Isang huling dokumento ng isang taong humarap sa kamatayan ng walang takot. Hanggang ngayon, nananatili ang misteryo ng kanyang pagkawala, na para bang sinama na siya ng dagat bilang isa sa mga alamat nito.